Ano ha, hindi to, I want to clarify.
ten percent.
Kasi sinasabi nila na ang Iglesia ni Cristo daw parang sapilitan humingi ng pera. Pupuntahan ka pa sa bahay para hingan ka ng pera. Nung hindi pa ako kapatid, isa ako sa mga nan, nang, naninira at nangiin, kumbaga,
Naniniwala sa gano'n.
Naninira.
yung nagpo-point ng finger at Iglesia na, ay, ano, oh, ganyan nga sila, oo, ganun sila. When I was so ignorant, I did not know anybody from Iglesia for me to say that. I was so self-righteous. Pero ngayon na nasa loob na po ako ng Iglesia ni Cristo, I can honestly tell you, walang ganon. Walang pupunta sa bahay mo para singilin ka pag hindi ka nakapagbigay ng tithing. Nasa ano mo yan, nasa, nasa puso mo yon kung ano yung, yung, yung dinidikta ng puso mo.
Puso mo.
Pero na, na, nasabi ko lang to kasi tinanong ni June kung saan ko nilagay, how I budget my money. Uh, tapos,
Yung pagkuha ng cheque mo, ten percent doon na sa iglesia. Sa G M A, ay hindi gano'n.
no, not necessarily ten percent. Kung ano yung gusto ng, no, not necessarily kung ano yung gusto ng heart mong ibigay, kung ano yung, kung ano yung kaya mo lang na ibigay.
Hindi. Kung anong kaya mo.
Kahit pa siguro piso lang yun, kung yun lang ang gusto ng puso mo eh, at yun ang kaya mo.
Afford.
Nobody will force you, nobody will exonerate you from the church. No, not at all.
Okay.